Nanginginig ang mahigpit na kapit ni Zack sa hawakan ng baggage cart habang tumutulo ang luha na pilit niyang ikinukubli sa liwanag ng mamahaling chandelier na nakalinya sa hallway ng Grand Pacifico Hotel, ang tinitingalang limang bituing pag-aari ng pamilyang Montemayor. Nakasuot siya ng malinis pero gasgas ng bellboy ensemble. Kalabasa orange na jacket na may tsokolating piping, katugmang fez, at itinatagong kwelyong halos mapunit sa mahigpit na pagkakatali. Subalit kahit gaano siya kalinis, nahahalata pa rin ang munting panginginig sa baba tuwing ibinubuka niya ang bibig. Sa harap niya, halos dikit ilong, nakasandal sa puting kulum ng marmol at nagngangalit ang litid ni Mister Victor Chua, kilalang negosyanteng nagsasabing regular V I P guest daw ng hotel. Anong klase kang empleyado? Sigaw ni Chua.
Bago tayo magpatuloy, eh shoutout ko muna ang solid subscribers natin. Maraming salamat po sa pag-comment sa lugar nyo. Kung gusto nyo ma-shoutout sa next video ko, eh comment nyo lang kung saan lugar kayo nanonood. Sige, tuloy na natin ang kwento.
Tila makina ng sports car na pinipihit sa pulang linya habang patuloy na tinuturo ang mukha ni Zack. Sinabi ko na sa'yo, huwag mong isasalpak ang suit ko sa lumang hanger na yan. Tanga ka ba? Ganito ba kayo mag-try ng staff dito? Kung hindi ka marunong sa simpleng instruction, pwede kang lumayas. Nag-echo sa koridor ang boses niya, nahaluan ng bahagyang yabag ng ibang guest at muffled elevator ding sa malayo. Ngunit sa isipan ni Zack, para iyong dumadagundong na kulog na pinapaalalang kahit bellboy uniform siya ngayon, isa siyang Montemayor, anak ni Don Leonardo, ang chairman na pinipilahan ng senador at ambasador kung may conference sa penthouse, at hindi pa kailanman may naglakas loob na kutsabahan siyang hamakin ng ganito. Ngunit iyon nga ang utos ni Don Leonardo dalawang buwan ang nakalipas, gabi ng ikadalawampu't tatlong kaarawan ni Zack. Baba ka sa lupa, anak. Malumanay na bilin habang binubuhusan si Zack ng alak sa kristal na baso. Dalawa lang ang paraan para linisin ang kalawang ng isang kaharian. Magasgas mo sa dilang bakal o pasalpukin mo sa apoy. Piliin mo ang apoy. Maging bellboy ka muna at maramdaman mo kung gaano kainit ang yabang ng ilan nating bisita. Saka mo husgahan ang pamamalakad ng sarili mong ama. Kaya eto siya, nakayuko, hinihigop ang bait kahit nababali sa loob. Katabi naman nila si Amanda Cruz, Assistant Guest Relations Manager, naka-corporate black blazer. Nangingiti-ngiti ng pilit habang nakatutok ang tingin kay Mister Chua. Alam niyang delikado ang anumang maling salita kapag V I P daw ang kaharap.
Sir Victor, mahinang awat ni Amanda, ako na pong hihingi ng paumanhin para sa staff namin. Ngunit sabat agad ang lalaki, "You should be sorry. Dalawang dekada na akong pumipirmi dito, mula pa kay Don Leonardo mismo. Kung ganito ang serbisyo ninyo ngayon, mas mabuti pang lumipat ako sa Imperial Crown." Natigilan si Zack. Alam niya kung gaano kapagmamalaki ni Chua ang koneksyon di umano niya sa kanyang ama. Pero sa totoo lang, wala ni anino ang pangalan ng Chua sa personal guest list ni Don Leonardo. Maraming taon na ring nakalipas nang ipahinto ng hotel ang Palakasan Prestige Program para maging patas sa lahat, pero may ilan pa ring nag-aangking malakas. Pinipigilan niya ang sarili. Baka isang maling tingin lang ay mapansin ni Chua na halos kasing hulma din nila ang hugis ng ilong, na Montemayor na Montemayor.
Dahil umabot ka na sa part na to sa ating kwento, alam kong nagustuhan mo ang eksena na to sa kwento na to, pwede bang pasubscribe naman dyan sa ating channel para di mo mamiss ang bagong story ko araw-araw? Pindutin mo lang ang subscribe button. Ang pag-subscribe mo ay inspirasyon ko para gumawa ng maraming kwento gaya nito. Salamat po. Tuloy na natin.
Pasensya na po, sir, pabulong niyang sagot. Dahan-dahan niyang inaabot muli ang hanger para palitan ng velvet. Ako na pong maglilipat. Ngunit bago niya mahawakan, biglang pinagduldulan ni Chua ang daliri sa dibdib ng bellboy. Malakas, parang nagsasabing ranggo. "Akin na yan, hindi ko kailangan ng tulong mo." Sabay hablot sa suit at bolang itinapon sa braso ni Zack ang natirang balikat ng Italian blazer. Napaatras si Zack, halos matumba, at tuluyang bumagsak ang isang pares ng polished Oxfords mula sa cart. Tumama ang takon sa marmol, kumalansing parang gong na nagpatahimik ng koridor. Himigit siya ng mahaba, hinihintay ang sumunod na palabastra ng salita, ngunit naramdaman niyang dumaloy ang mainit na luha sa tagiliran ng pisngi, pumapasok sa gilid ng mask ng profesionalismo. Sa likod, may apat na housekeeping staff na nakasilip mula sa service lift, nakapatong ang walis sa balikat, bigong makagalaw. Narinig niya ni Zack si Tita Feli. Pabulong, "Grabe yung tantrum nung guest." Gusto niyang tumingin at ngumiti para sabihin na okay lang, pero baka mas makaalarma lang sa sitwasyon. "Sir Victor?" Mahinang usira ni Amanda, mas mahigpit ang boses. "Pinapatawag ko na po yung front office manager, maisaayos lang." "No need," sigaw niyang lalaki. "I want this useless bellboy off this floor now. Kung hindi, I'll tweet this to my two hundred K followers." Hindi na kumikib si Zack. Kinuha na lang niya ang sapatos. Isa-isang pinunasan sa loob ng bulsa niyang may nakatagong microfiber. Saka lumuhod para ayusin ang scattered na bag ni Chua habang lumalalim pa ang buntong hinga.
Sa dulo ng koridor, bumukas ang elevator at lumabas si Doña Lydia, isang matandang bisitang Amerikana na may dalang walking cane at sumisilip-silip. "Young man, are you okay?" Tanong nito sa Zack. Pero bago siya makasagot, inirapan ng ni Chua si Lydia. "Stay out of this, Granny." Sumikip lalo ang dibdib ni Zack. Alam niyang nasa sinapunan ng hotel ang policy ng laging malumanay. Pero sa puntong iyon, pakiramdam niya ay tinutusok na ng karayom ang bawat pintig ng litid niya. Pagkatapos ng iskandalo, dinala ni Amanda si Zack sa maliit na lounge sa tabi ng concierge. Nakatimpla siya ng mainit na ginger tea para pakalmahin ang nerbiyos. "Zack, kung gusto mo umuwi muna, i-O T ko na lang yung shift." Bulong niya, naaalalang baka mapasama pa sa social media scandal. Umiling siya, paunang pawi ng luha. "Ma'am, trabaho ko to. Okay lang. Babalik ako bukas. Gagalingan ko." Ngunit sa isip niya, umaalingawngaw ang paulit-ulit na yabang ni Chua. Alam niyang hindi sincere ang terminong V I P guest kung edad lang ang loyalty card ang puhunan. May code of conduct pa rin na di pwedeng labagin. Hinaplos niya ang gold lapel pin ng bell staff. Walang may alam na sa likod nito ay nakadiin ang initials niyang Z L M. Maghahating gabi na nang mag-shift out siya. Umakyat muna sa rooftop garden, lugar ng tahimik na paminsan-minsang wine events para magpahangin. Sa kabila ng lamlam ng ilaw sa Makati skyline, kita niya ang reflection sa glass railing na nakangiting malungkot, may bahid ng pulbos na luha sa pisngi. Dinampian niya ng panyo, saka nag-text sa numerong nakalabel na Padre, ang direct line ni Don Leonardo. "Na-spot ko kanina yung ikalimang reklamo sa H R report. Mukhang may pattern. Update bukas." Ilang segundo pa, nag-vibrate. "Understood. Meet me six A M. Conference level twenty-nine. D L"
Kinabukasan, bago pa alas sais, nakasabit na sa balikat ni Zack ang identification card na kulay platinum pero tinakpan niya ng jacket. Sa loob ng boardroom, tahimik na nakaupo si Don Leonardo. Nakatengang salamin ang reading glasses habang sinusuyod ang C S R audit. "Kumusta ka, iho?" Usisa nito, walang halong emosyon, pero nakita ni Zack ang munting guhit ng lungkot sa mata ng ama nang mapansing bahagya pang namamaga ang talukap niya. "Ayos lang, Pa. Gusto ko lang sabihin, may butas tayo." Inilahad niya ang listahan ng guest complaints nitong huling quarter. Laging may parehong signature, courtesy V C, na humihingi ng special treatment, libreng upgrade, at flexible rule. "Teka, si Victor Chua yan," bigkas ni Don Leonardo, nagtataas ng kilay. "Noong two thousand eight pa huling nagstay yon kasi pinag-lifetime ban ng nanay mo nang mangharas ng banquet staff. Nakabalik pala."
Tumango si Zack, sinubukang pigilan ang panginginig ng kamay. Mukhang gumamit ng bagong pangalan sa reservation at pa kahapon minura niya si Tita Lydia, yung matanda sa one five one one, at tinawag akong, di niya na ituloy, baka masabaw ang tinig. Dinampot ni Don Leonardo ang desk phone, dialed security, maikli lang. Halt checkout of guest under alias V. Chua in seventeen oh three, bring to conference four A in ten. At dahan-dahan niyang tinapik sa balikat ang anak. Mula rito, opisyal na to. Pero gusto kong ikaw ang humarap. Bellboy ka pa rin, oo, pero ikaw rin ang future G M. Labing limang minuto ang lumipas, nasa loob na ng glass-walled conference room si Victor Chua, namumutla pa sa galit. Sa gilid, nakatayo si Amanda at dalawang personnel mula sa security risk. Pumasok si Zack, hindi na naka-uniform, nakaputing polo lang at slacks. Anong kaguluhan to? Atunal ni Chua, pilit na nilalampasan si Zack para lumapit sa chairman, ngunit hinarangan siya ng gwardya. Mister Chua, mahinahong usal ni Don Leonardo, naarito tayo para iresolba ang mga multiple complaints laban sa inyo. Complaints? Akong nagrereklamo, singal ni Chua. Pinindot ni Zack ang remote. Sa L E D screen, lumabas ang footage ng corridor kahapon. Klarong-klaro ang pagtulak niya sa bellboy at pag-insulto kay Lydia. Ang Grand Pacifico Hotel ay may zero tolerance sa harassment. Paliwanag ni Zack, tinig na mahina pero matatag. May opsyon kayong kusang mag-check out ngayon at maging persona non grata o sumailalim sa investigasyon ng legal team dahilan ng permanenteng blacklist. Natulala si Chua pero sinubukan pang maghamon. Magso-social media ako. Sisirin ko tong hotel nyo. Ngumiti si Don Leonardo, banayad. Kung may two hundred K followers kayo, salamat. Mas mabilis kumalat ang video ng ginawa nyo dahil pagmamay-ari namin ng C C T V at inalaan namin yan sa anumang kaso ng public safety. Nanginig ang tuhod ni Chua, tuluyan nang nag-collapse ang yabang. Wala pang tatlong minuto, pumirma siya ng voluntary exit at waiver. Pagkatapos, naglakad si Zack sa labas ng silid, halos matumba sa halo ng pagod at ginhawa. Nasalubong niya si Lydia sa hallway, nakasaklay, nakangiti. May hero, biro ng matanda, kumindat. Napangiti si Zack at bahagyang yumuko. Ilang hakbang pa, nakita niya si Amanda, may hawak na envelope. Boss, ay, sir, I mean, Zack, eto raw po. Binuksan niya, memo mula sa board, effective kaagad. Itinaas siyang Assistant Guest Relations Director, may scholarship sa Cornell Hotel School. Namulakla ang mata niya, halos mabitawan ng papel. Hindi ko, hindi ko nainis ito agad. Umiling si Amanda, pilit pinapakalma ang saya. Galing daw sa chairman, reward mo raw sa mabuting pagsisilbi ng hindi hinahanap ang titulo.
Sumapit ang alas otso ng gabi, bumaba siya sa lobby na ngayon ay tila ibang mundo. Mas maliwanag ang chandelier, mas maliwalas ang hangin. Nakita niya ang housekeeping team na nakangiti habang nag-aalok ng hot chocolate sa mga bata. At sa baggage belt, may bagong bellboy, si June, dating trainee na binubuli din ni Chua na masayang kumakaway. Naglakad siya patungo doon, kinuha ang isang carry-on mula sa bisitang Amerikano at binulong kay June ng sikreto. Hindi mo kailangan yumukiba para maging mahalaga. Minsan, sapat nang magpakatino. Tiningala si June, kumirap, parang nananaginip. Salamat, Kuya Jack. Lumakad sa palabas sa veranda, kinuha ang telepono, nagdial sa speed dial na nanay. Ma, sabi niya, medyo paos pa. Naalala mo yung sabi mo, ang tunay na ginto, sinusubukan muna sa apoy. Siguro ginto nga tong hotel kasi kahit masakit, kuminang pa rin. Sa kabila ng linya, tahimik na tawa si Doña Elise. Anak, huwag kakalimutan, maging ginto man yan. Kung hindi mo kinikinis bawat araw, kalawang din ang bagsak. Pinatay niya ang tawag, lumingon sa may lobby kung saan ang lahat ay abala, pero ngayon mas malumanaw. Hininga, ngiti. Bukas magsusuot siya ng puting coat bilang direktor, pero mananatili sa bulsa ang maliit na bellboy pin. Paalala na minsan, sa gitna ng koridor, umiiyak siyang hinahahamang pride niya at doon niya unang natikman ang lasa ng tunay na serbisyo. Napatango siya, parang kinakausap ang sariling anino. Salamat sa hamper ng luha, Mister Chua. Wala ka man dito bukas, dala ko pa rin ang leksyon. At huwag ka mag-alala, hindi na muling mahahamak ang kahit anong staff ng hotel na to.